Mula sa trending ngayon na Labubu at Molly collections hanggang sa mga expensive collectible action figures, narito ang mamahaling toy collections ng mga sikat. The Philippine Showbiz List presents Labubu, Molly at iba pang mamahaling toy collections ng mga artista. Celebrities with Labubu and Molly collections. Isa sa sumisikat ngayong toy collection ay ang Labubu. Para sa mga hindi pamilyar, ang mga Labubu dolls ay nilikha noong twenty fifteen ng Hong Kong-born artist na si Kasing Lung at inspirasyon ito ng mga Nordic fairy tales. Bagamat ang mga doll na ito ay available para bilhin sa opisyal na website ng Pop Mart, matindi ang kompetisyon pagdating sa pagkuha ng kahit isang doll dahil ito ay mabilis na nauubos. Isa din sa mga pinakapopular na bag charms ay ang Labubu. Ang mga plush accessories na ito ay maaaring ikabit sa mga handbag, backpack o kahit sa mga keychain na may presyo na naglalaro mula six hundred pesos hanggang sa nakakamanghang eleven thousand pesos. Heart Evangelista. Ibinahagi ni Heart sa Instagram ang isang mini vlog ng kanyang huling araw sa Bangkok, Thailand, kung saan siya at ang kanyang mga kaibigan ay namili para sa mga sikat na Pop Mart blind boxes, kabilang ang in-demand na Labubu plushie mula sa The Monsters Collection. Sa sasakyan, binuksan ni Heart ang isang Labubu at pinangalanan itong Fred at isinabit ito bilang charm sa kanyang Hermes Mini Kelly. Dinala pa ni Heart ang bag charm sa fashion event na kanyang dinaluhan sa araw na iyon. Bilang karagdagan sa mga blind boxes, bumili rin si Heart ng damit at accessories para sa mga Labubu dolls at nag-enjoy sa pagbibihis sa mga ito. Biro ni Heart, ipapadesign pa niya sa mga Filipino designers na sina Michael Leyva at Neric Beltran ang couture clothes para sa mga dolls. Labubuwang na kami, isinulat ni Heart sa isa sa kanyang mga Instagram post. Janine Gutierrez. Si Janine ay naging proud na may-ari ng isang Labubu plushie. Ang kaakit-akit na laruan ay regalo mula sa makeup artist na si Anthea Bueno at mukhang ito ang parehong plushie na mayroon si Blackpink's Rosé. Vice Ganda. Sa pagbabalik ni Vice sa It's Showtime, matapos ang ilang linggong pagkawala para sa isang series of shows sa United States, dumating siyang hindi nag-iisa dahil dumating siya kasama ang isang napaka-cutesy at fuzzy na kasama, ang kanyang baby na ipinakilala niyang Zimomo na bahagi ng sikat na Labubu dolls. Bilang pagtugon sa kuryosidad ng mga madlang people na hindi pa pamilyar sa mga ito, nag-upload si Vice ng isang bagong vlog sa kanyang official YouTube channel, kung saan ginawa niya ang unboxing ng dalawang koleksyon ng Labubu dolls na binili niya sa kanyang work trip sa U S at ipinakita ang lahat ng nakuha niya. Ang unang kahon na binuksan niya ay mula sa Exciting Macarons Collection, kung saan nakuha niya ang mga karakter na Sea Salt Coconut, Toffee, Sesame Bean, Soy Milk, Green Grape at Lychee Berry. Samantalang sa ikalawang kahon na mula sa Have a Seat Collection, nakuha niya ang Baba, Dada, Hehe, Sisi, Kuku at Zizi. Kahit na nakakuha siya ng mga duplicate na piraso na mayroon na siya at hindi nakakuha ng mga secret characters na Chestnut Coco at Duo Duo, labis pa rin ang saya ni Vice sa kanyang koleksyon. Agad niyang ikinabit ang bawat set sa kanyang dalawang Birkin bags Ang exciting Macaroons collection sa kanyang pink bag habang ang Have a Seat collection sa kanyang yellow bag. Ipinakita rin ni Vice sa kanyang dalawang bag charms mula sa Fall in Wild collection at bumili ng plushie version nito. Bilang karagdagan sa mga bag charms, bumili rin siya ng decorative toy, backpack at giant plushie versions na kanyang paboritong karakter na Zimomo na leader ng Zimomo tribe. Marian Rivera. Healing her inner child si Marian Rivera sa pamamagitan ng kanyang makulay na koleksyon ng mga laruan. Ipinakita niya sa social media ang kanyang toy collection. Tulad ng Labubu, ang mga Molly toys ay kabilang sa mga designer toys na ibinenta ng Chinese brand na Pop Mart. Ito ay nilikha ng artist at designer na si Kenny Wong noong two thousand six at nakipagtulungan siya sa brand noong twenty sixteen. Napakasaya ni Marian sa kanyang koleksyon. Ito ay dahil ang Molly one thousand percent ay mga lehitimong estatwa ng Molly figurine na orihinal na disenyo ni Kenny Wong noong two thousand six. Hindi lang ito basta-basta mga collectible. Hindi din biro ang halaga ng mga ito. Ang presyo ng karaniwang Pop Mart blind boxes. Ang mga estatwa ng Molly one thousand percent ni Marian ay nagsisimula ito sa napakalaking forty-five thousand pesos. Ang ilang edisyon sa koleksyon ni Marian ng Molly ay super rare na Molly one thousand percent Van Gogh Museum Almond Blossom na ang base price ay nasa fifty-one thousand pesos. Mayroon din siyang mega four hundred percent version ng Molly Van Gogh. Mayroon din si Marian ng Mega Space Molly versions na nagkakahalaga ng humigit kumulang nine thousand eight hundred pesos para sa kanyang four hundred percent na baby at forty-two thousand five hundred pesos para sa rare na one thousand percent version nito. Ilang araw bago niya ipakita kanyang koleksyon ng Molly, nagpost din siya ng larawan ng kanyang Dora Animal Series Pendant Plush at Labubu Plushie na sinabing siya ay may hashtag BagCharmObsessed. Nadine Samonte. Maging si Nadine Samonte nakisabay din sa pangongolekta ng mga laruan sa Pop Mart. Kamakailan na nagpost siya sa Instagram ng video ng kanyang unboxing na isa sa mga miyembro ng kanyang Royal Molly Collection. Pero kasabay nito ay pinasaringan ni Nadine ang mga bashers na inakusahan siyang kumopya kay Marian Rivera bilang doll collector habang binigyang diin na ito ay isang toxic mindset na ikumpara sila. Nilinaw ni Nadine na bago pa man mag-trending ang post ni Marian ay nakita na niya ang pangongolekta ng mga ganitong klaseng laruan noong nagta-travel siya. Hindi pa nga lang napopost kasi gusto niya makomplete ang Royal Molly. Nagtanong pa nga raw si Nadine kay Marian kung okay lang din mangolekta at suportado naman siya ng Kapuso Star. Dagdag pa ni Nadine na hindi siya humihingi ng pera mula sa sino man para makabili ng mga dolls at nagpasaring siya na susubukan niya mag-post ng higit patungkol sa kanyang koleksyon upang may maisip ang mga bashers. Jinkee Pacquiao. Kamakailan namataan si Jinkee na gumagamit ng kanyang pink Labubu mula sa Tasty Macaron Series sa kanyang pinakabagong pagbisita sa U K. Gayun din, nag-upload siya ng larawan ng kanyang pink Hermes Birkin bag na may mga cute na Labubu bag charms na nakasabit.
Other celebrities' toy collections. Isa sa mga pinagkakaabalahang hilig at nagpapasaya kay Alden Richards ay ang kanyang toy collections na hindi biro ang halaga, partikular na sa Marvel hero na si Iron Man. Makikita ang koleksyon niya na napakarami at iba't ibang klaseng Iron Man character mula sa pinakamaliit hanggang sa life-size na sukat nito na nagtatampok din ng iba't ibang armor na isinusuot ni Iron Man sa mga comics at pelikula. Bukod sa mga Iron Man collectibles, mayroon ding ibang mga items sa koleksyon ni Alden tulad ng malaking battle scene diorama na tampok ang mga X-Men at ang mahigit kalahating milyong piso ng Demon Slayer figure collection. Michael V. Kilala bilang avid toy collector, isa si Bitoy sa mga Pinoy na nahuhumaling at naging fan ng anime series sa Voltes five noong dekada setenta. Pagdating sa mga paborito, siya talagang mahilig sa mga Star Wars at Marvel collectibles mula sa Hot Toys. Noong nakaraang taon ay nakuha niya ang Pinoy Pop Culture Icon Award sa twentieth edition ng Pop Culture Convention na ToyCon P H. Gerald Anderson. Ang pagmamahal ni Gerald sa Iron Man ay lantad na lantad. Sa isang simpleng pag-scroll sa kanyang Instagram, makikita mo siyang nakasuot ng mga Iron Man-inspired na gamit. Ibinahagi ni Gerald na ang kanyang toy collections ay pinaghalong mga personal na pagbili, regalo mula sa mga tagahanga at mga bagay mula sa pamilya. Kabilang sa mga tampok sa kanyang koleksyon ay isang life-size statue ng Iron Man na kanyang inamin na hindi ito mura. Vhong Navarro. Kilala si Vhong sa paglikom ng mahigit isang daang piraso ng Bear Brick Toys na dinisenyo bilang mga cartoon style na representasyon ng oso. Ang mga Bear Brick Toys na ito ay nagmula pa sa Japan at itinuturing ni Vhong bilang isa sa kanyang mga mahahalagang pag-aari. Nagsimula ito sa Batman at Joker Bear Bricks noong twenty seventeen hanggang sa nagsimula siyang kolektahin ang mga mas tanyag na karakter tulad ng The Simpsons, SpongeBob, Marilyn Monroe, Mickey Mouse, Michael Jackson, Sesame Street, ang pangunahing tauhan mula sa Pirates of the Caribbean at marami pang iba. Ogie Alcasid. Bilang isang child at heart, si Ogie ay mayroon ding napakalaking vintage toy collection kung saan ang kanyang paborito ay mga iconic na memorabilia mula sa Star Wars. Isa sa mga pinakamahal na action figures na mayroon siya ay isang mint condition na R two D two mula nineteen seventy-nine na nagkakahalaga ng five thousand dollars. Ngunit hindi lang yon, umaabot ang mga toy shelves ni Ogie sa mga action figures ng mga basketball legend tulad ni Michael Jordan at LeBron James, kasama ng iba't ibang toy cars at anime collectibles. Jed Madela. Naroon ang obsession sa pagkolekta ng mga laruan, kabilang sa mga mahalagang pag-aari ni Jed ang mga Funko Pops, isang hobby na sinimulan niya noong twenty eighteen. Mayroon pa siyang isang dedicated na kwarto para sa mga kayamanang ito na tinatawag niyang kanyang sanctuary. Tinawag itong Funko Room dahil karamihan sa kanyang mga laruan ay mula sa Funko. Sa kanyang kwarto makikita ang isang buong dingding na puno ng mga Funko Disney characters kasama ng Aladdin line na binubuo ng mga karakter mula sa Aladdin. Mayroon din koleksyon si Jed ng mga Funko Pop T V series characters tulad ng mga mula sa Modern Family, Friends at Riverdale. At sa pamamagitan ng paraan, mayroon din siyang sariling Funko Pop toy na ginawa batay sa kanyang album na Superhero.